Kayo, kunyari, mag-aartista kayo. Ngayon, kailangan nyong umiyak. So, mag-iisip kayo ng nakakalungkot. Yung malungkot. Hindi ganyan.
Sabi ko si Tito uuwi na sa Amerika tapos hindi na siya babalik.
Oh, ngayon, okay. One. Kung sino yung pinakamabilis umiyak, yun ang magiging, ano,
Chupakin ko.
Cepak.
mananalo. Pupunta tayo sa, dadalhin ko, isasama ko siya sa S M sa Pampanga.
Sasabihin.
O, sige.
Face.
Okay, one, two, three, go! Hindi ganyan. Kailangan may luha. Luha. Walang luha. Umiiyak kayo, hindi naman kayo, wala namang luha. Isipin niyo yung pinakamalungkot. Kunyari, inaway kayo. Kunyari, hindi kayo nakakain. Hmm.
Wala na daddy mo.
Umiiyak ka dapat.
Wala na daddy mo.
Hmm. Ah, walang luha.
Wala na yung mga manok mo.
Wala, walang luha. Asaan na?
Kinatay na yung manok direkto sa kawali.
Ayan na. Ang panalo si Kalbo.
Paiyak na ako eh! Meron na ako luha dito dun eh.
Panalo si Kalbo.
Hoy, kapanalo din ako! May luha na ako.
Okay. Ang best actor kasama sa S M, si
Pati rin naman ako
Uy, kasama ako dyan ah.
Kalbo.
yan! Meron din ako luha kanina po.
Hindi.
Ah, bakit, bakit ka umiyak, Kalbo? Dahil kanino? Dahil
Manok!
sa manok mo. Ah, yung manok. Okay, galing.